Di ba?
Pero sinabayan kayo, Sen, ano, ng TRICOM, bumuo po ng TRICOM ang Kamara.
Sumabay na ang gusto sumabay.
Ah, ganun po.
Wala akong problema doon.
Ah, ayun naman pala. At least, eh, kasi sabi nila, di ba yung TRICOM, eh, parang TRICOM on Infrastructure Investigation. Yun din ata ang kanilang magiging trabaho.
Pinalalaki daw nila para maging katanggap-tanggap.
Ah, kaya nagbinuong TRICOM. Oho. So, yun pala.
Sumabay ka.
So, kung sumabay, di okay lamang po yan. Ang importante dyan, Sen, eh, yung magiging resulta ng gagawing investigasyon. Di po ba? Ayun. Oh, eh, matindi. Ngayon, ang dapat nating maintindihan nga ho dito, sabi ng mga mambabatas sa Kamara de Representante, huwag naman na niyang sweeping statement. Sabi po ni Deputy Speaker Paolo Ortega ng ano ito, ng
La Union.
La Union.
Bakit? Meron bang sweeping statement?
Eh, sabi po nila, hindi naman makatarungan na nilahat ang buong Kamara dahil nagdudulot daw po ito ng pagdududa sa buong institusyon at nakakasira sa integridad ng mga miyembro nito kahit wala namang kinalaman doon sa inaakusa. Ginigiit po niya na nagsilbi ring <clears throat> miyembro ng House Quadcom noon pong 19 Congress ng pagiging patas ay kailangan ng pagiging tiyak at pagtalima sa due process, lalo na po sa paglalatag ng seryosong mga usapin.
Ano naman record ng Quadcom sa patas na pagdinig? Kala mo noon, merong record ng patas na pagdinig.
Fair <laughs> investigation daw po. Due process of law ang gumana. Sen,
Nako, kaya sinasabi natin sa bandang huli, hayaan mo na ang tao ang gumawa ng hatol.
Oho.
Nagpaliwanag ka, pinipilit mo na wala kang kasalanan, tiyakin mo na ang tao maniniwala sa'yo. Ang pinaka-arbiter, katapos-tapusan, yung tao eh.
Ayun.
Kailangan mapaniwala mo yung tao. Eh kapag hindi naman naniwala ang tao, lahat ng sasabihin mo, nagsayang ka lang ng laway.
Ayun na nga po. Eh parang, sige, ayoko nang banggitin kasi may privilege speech na para sabi nila, sanay na kami sa privilege speech. Sa 10 taon mahigit na namin narinig yung privilege speech na yan.
Tingin ko naman, hindi naman dapat na maging general yung akusasyon. Wala namang ginawang ganun.
Opo.
Sapagkat yung mga hindi, yung walang kasalanan, hindi mo naman dapat isali.
Totoo po.
Kaya nga yung pag ano nga, kaya nga yung pag-iimbestiga eh. Sino ba yung nasa likod ng mala anomalya? Yun lang nasa likod. Di ba? Kung kayong lahat ay nasa likod, kayong lahat. Pero wala naman natang sinasabi ng lahat ay nasa likod ng mala anomalya.
Opo, tama.
So sisinuhin mo lang.
Oho.
Qualified naman yun eh.
At mukhang, Sen, dito, mukhang seryoso din.
Eh, pero kung tumitira na sila, ngayon pa lang, naglulundag na dinidepensahan.
Oo.
Teka muna, baka may tinatago kayo. Kahit wala kayong kasalanan, pero pinagtatakpan ninyong may kasalanan. <laughs> Baka isa na lang ang uri ninyo.
Oo. Pero ngayon, Sen, kapansin-pansin, ang Pangulo nagpautos ng investigasyon. Ang DBM, nasa na, lumabas na rin po, Secretary Amenah Pangandaman. Ang COA, ang pamunuan po ng COA, nag-utos na rin. DPWH, meron na rin po.
Ano
Ang DepDev, meron na rin po. Oo.
nga ang kanilang gagawin? Bakit ngayon lang?
Eh kasi ngayon lang ho nabunyag itong ganitong kalaking kontrobersya, Sen.
Hindi nga, nagsimula na nga yung Blue Ribbon.
Oho.
Bakit kayo nakikipagpaligsahan kung totoong gumagawa kayo ng sarili ninyong pagsisiyasat? Bakit ngayon lang?
Oho. Kasi ang dami nag-imbestiga ngayon, Sen. Ha? Mukhang lahat ngayon gusto imbestigahan.
Hindi nga, kaya nga suspect sila eh. Ano ba? Bakit? Ba't ngayon lang?
Opo. Nelson, ang palagay mo, bakit ngayon lang sila? Parang iniisip kong mabuti. O nga, no?
Bakit ngayon lang? <clears throat> Nagsimula na ang Blue Ribbon eh, di ba?
Oho.
O ba't kayo nakikipagpaligsahan? Para ano?
Baka i-dispute yung investigasyon ng Blue Ribbon, hindi kaya?
So, paano mong i-dispute?
Oo nga po. Yun ang mahirap nila. Kung paano nila.
Di ba? Halimbawa yung COA.
Oh.
Ano naman ang moral ascendancy ng COA na mag-imbestiga? Ano, gagawa ka ng fraud audit?
Nag-utos na rin po sila. Yan nga po ang binilin, Sen. Nag-utos na sila sa kanilang mga...
Anong i-audit mo pa eh? Ghost projects na nga eh. Ang hahanapin ko sa inyo, sino-sino ang nasa likod ng mga auditor dyan?
Oho.
O eh, kaya kayo nag-o-audit para sabihin niyo wala kayong kasalanan. Hindi. Meron ng ghost projects eh. Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng certificate? Eh, natatawa nga ako eh.
Oho.
Kung ano-ano yung pinadadaan sa akin eh.
Okay.
Pwede po bang ihuli nyo na ako kung sakaling ako'y tatanungin nyo kasi po talagang kukumpunihin ko po eh.
Gagawin pa.
Ah, ganun.
Alam ko yung sinasabi nyo, kaya ako natatawa eh.
<laughs> Oh.
Ah.
Kaya po namin kumpunihin talaga.
Oh, sabi ko sa'yo. Kaya nga sabi ko sa'yo, 24 oras ang trabaho, Sen, eh.
Pero ito yung okay, tatanggapin ko yan.
Nagkukumahog. Mm-hmm. Opo.
Kapag ka wala ng baha.
Mhm.
Kasi kung kinumpuno mo ito, eh, ang dami rin naman ko. Hindi ganun.
Oo.
Nakapagkumpuni ka dito, o paano yung ibang hindi kukumpunihin? Pareho rin. Kaya kung kukumpunihin ninyo, aba eh, magmilagro kayo.
<laughs>
Binibigyan ko kayo ng 1 week para kumpunihin lahat.
Itinayo sa loob ng 7 araw yung isang dike, no?
Di ba?
Oo nga. Ay, naku.
Oo.
Pero paano natin ito babalansahin, Sen? Siyempre, alam niyo po, marami maapektuhan ngayon ang na mga pagawain.
Na ano?
Baka iba dyan, huminto, o kaya naman, eh, siyempre, alam niyo po, kailangan ang tao may trabaho, gumastos ang gobyerno, para ang sirkulasyon po ng ating ekonomiya ay tuloy-tuloy din.
Bakit? Yung bang pag-imbestiga namin, eh, Merong layunin para patigilin ang buhay ng tao?
Opo. Oh, baka ho kasi huminto yung mga paggawa at mga takot yung mga may-ari ng kumpanya eh.
Hindi kung ihinto siya, di lalo siyang nalagay sa kumunoy. Bahala ka, lalo mo pinatutunayan na may kasalanan ka, di ba? Ang pinag-uusapan natin dito, yung naganap, yung ginawa ninyo, kaya titingnan natin.
Oho, oho. Opo. Oho.
Yung gumagawa, di ayusin nyo yung gawain nyo kung talagang maayos.
Eh, may ongoing.
Oho.
O, pero tinatanong natin, integrated ba yan? Kung saan-saan na lang ang pinaggagawa mong ganyan eh.
Oho.
Wala rin namang ibubunga yan. Halimbawa, nakagawa ka ng ganyan. Napakatibay ng ginawa mo.
Opo.
Jesus Marios, hindi naman bumabaha sa lugar na yan. Para saan yan?
Oo nga, no.
Di ba?
Parang naggumawa ng tulay na hindi naman, wala naman dapat lagyan ng tulay. Di ba maraming picture na lumabas na ganyan, Nelson?
Oo.
Oh, <laughs> hindi mo dapat.
Kamukha nung nangyari noong panahon ni Noe, di ba?
Ayan, opo, oh.
Pinagtatawanan si Noe.
Aha.
Nagtayo ng daw sa bundok eh. Opo.
Bakit ka magtatayo ng daw nga? Hindi naman nila alam kung paano mangyayari. Eh, inutusan siya, dito ka gumawa.
Opo.
Aha.
Oho.
Oh. Eh sila, wala namang nag-utos sa kanila.
Oho.
Eh sila lang naman ay driven nung kanilang kaswitikan na makagawa ng pera.
Sa kagustuhan kumita ng malaki, opo.
Kahit saan na lang ilalagay.
Oho.
Nakalain gumawa ka ng revetment eh, doon sa bundok para sa baha.
<laughs> Wala namang ilog doon.
Saan ka naman kaya nga yung nakita mong initial na findings, hindi naman flood prone eh, pero doon ka nag-concentrate.
Opo. Oho.
Aha.
Ang Cebu hindi flood prone.
414 flood control project, Cebu.
Mm.
Oh, ay tingnan mo yung Albay.
Albay, 273.
Oh, hindi kasali yan.
Mhm.
Oh, tingnan mo yung Leyte.
Leyte, 262.
Hindi rin kasama yan.
Oho.
Oh, paano mo i-justify? Ba't inuna mo yung hindi flood prone? Yun ang sinasabi ko.
Bulacan, 668.
Eh, hindi, flood prone naman yan.
Aha.
Ayan, talagang, oo.
Oh. Metro Manila, flood prone, pero walang nakalagay dyan.
Oho. Wala, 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 wala rito.
Yun ang sinasabi ko. Kaya sinasabi mo, ang tibay ng ginawa niya.
Opo.
Eh, sinong dadaan dyan?
Ah.
Meron bang baha dyan? Wala po. Ba't ka naggawa ng ganyan?
Oho.
Eh, baka sakali po kanyang magkaroon ng barilan para may pang-cover ang tao.
Doon dadapa.
<laughs> Saan ka naman nakakita ang mga ganyan?
Oho.
Walang katuturang mga project, kumita lang sila. Parang yung ginagawa nila ngayon, yung mga road reblocking. Dahil wala nang mailatag na project, tapos na lahat eh.
Opo.
So kukut-kutin nila ito.
Aha.
Tsaka nila bubuhusan uli.
Babasagin.
Ito mga ganito.
Oho.
Yan, maraming kumikita dyan. Ang problema lang, hindi ko sakop yan dahil yung aking inuusig ngayon, flood control lang.
Flood control.
Flood control lang muna, oo.
O eh, kaya kayo nag-o-audit para sabihin niyo wala kayong kasalanan. Hindi. Meron ng ghost projects eh. Paano nangyari? Sino ang nag-issue ng Certificate of Completion?
Yan.
Eh, yun nga, para malinaw sa karaniwang mamamayan.
Oo, oo.
Yung bang, halimbawa, di ba, may project, na-report mo, completed.
Oo. Oo.
Doon, di ba nakapirma ang COA dyan?
Kailangan may sino-sino mga nakapirma dapat?
Kaya nga kung sino yung kanilang itinalaga sa mga project, merong COA yan eh.
May COA,
Nakita mo sa bawat project, merong
may DPWH, may kontratista.
<clears throat> may DPWH na ano billboard, meron din billboard ang COA.
Aha.
Oh, sino yung pumirma na COA? Sino yung district engineer?
Na-completed na.
Oho.
Sino yung provincial director?
Oho.
Hanggang kailan naabot to? Sa USEC ba? Hanggang USEC? O pirma? O nakakolekta kayo?
Oho.
Nakakolekta kayo. X amount of money.
Aha.
Wala palang project.
Ayun.
Ano ang imbestigahan mo pa doon? Anong fraud audit mo gagawin dyan?
Eh wala. Ghost kasi talaga eh.
It is fraud in itself.
Oho. Kaya, well,
Ang hahanapin ko dyan, sino-sino ang nasa likod niyan.
oho.
O, sa gusto nyo, sa ayaw at sa gusto, kailangan ilitaw ninyo kung sino-sino yung mga may kinalaman sa mga ghost projects at marami pa ngayon ang maaaring makuha dyan.
So, tamang-tama pa.
Initial lang yung sinabi niya, ano, eh, Bulacan pa lang eh.
Oo nga po, ng Pangulo.
Oh, Bulacan pa lang. Paano yung Tarlac? Paano yung Pampanga?
Nako, Nueva Ecija.
Paano yung Bicol?
Oho, oh, yan.
Oh, paano yung Mindoro?
Yan, nako. Yung Romblon pa, Sen, nako. Romblon daw, parang ilan din na, kasi yung sabi nila, ang dami daw proyekto sa Romblon. Kasi tahimik daw yung Romblon, hindi gaano pinupuntahan ng mga kung sino-sino.
Wala. Maraming project.
Totoo naman yun eh.
Ah, ganun ho ba?
Wala man nakikita.
Kasi yung unang punta ko doon,
Wala daw. Opo.
naghahanap ako ng mall.
Ah, oo, sa Romblon, oo.
Wala. O sige, wala akong makitang mall.
Opo.
Wala bang tindahan dito? Wala talaga akong makita eh.
Oho.
Tahimik.
Tahimik daw po kasi Romblon, no.
Supermarket.
Eh, dahil ang pupuntahan ko, may usapan kami ni Kong Budoy.
Kung Budoy Madrona, oo.
Oo, eh, dinaanan ko, puro bundok.
Oho.
Kaya, puro puno.
Oo.
Puro kulisa pa nga ang sumalubong sa akin. Tahimik.
<laughs> Ganun.
O, paano mo iisipin na merong magko-complain doon, di ba?
Ayun. Kaya pala sabi ng suki-suki. Ang problema daw po, yung mga kontraktor ng taga Romblon, hindi ba ibigay sa kanila? Kasi sa laki ng, hindi taga Romblon
Hindi yung mga taga-Romblon ang may project doon.
ang gumagawa ng, may mga project na, pero hindi taga Romblon ang gumagawa ng proyekto.
Ayun nga, yun nga.
Eh, sa paano yung district engineer siguro humiram na naman kay
Oho. Ayun, kay
Kay ibang
Nelson.
Nelson.
kumpanya.
Oh, paminsan-minsan si Jen, oh, ayan, oh, ang bilis, ang gagawa siya.
Ang suki daw po doon sa Romblon, sa mga taga Bicol.
Aha.
Ang oh, yun daw.
Eh kasi ang Romblon, malapit sa Mindoro yun eh, di ba?
Opo. Oh. <laughs>
Nagkalat ang mga ano sa Mindoro eh. Oh, isip-isipin mo.
Tabi-tabi ata yung Mimaropa na yun, ano ha?
Oo.
Ah, nako. Anyway, yun lang naman ang ipinararating sa atin. Oho. Basa tayo ng mga reaksyon.